Guys, maganda ang tanghali. Ayan oh. Dami namin deliver ngayon guys. Magandang tanghali. Ay grabe, ang dami yung dinidisplay natin ngayon ah. Ayan oh. Ang daming deliver kasi ngayon guys. Ano?
Lima.
Dami guys oh. Ano? Daming deliver ngayon guys. Ayan oh. Mag partner ng konti. Ayan oh. Ayan oh. <laughs> Ayan oh.
Hi, hi vlog!
Ayan oh.
Welcome to my guys!
Ayan oh. Mga pogi yan oh. Ayan oh.
Ang angas mo ah.
Ayan oh. Dami kasing deliver ngayon eh. Kailangan na uh, ano sila, nakikita yung mga ano nila eh.
Hindi kanya lang matansya, guys.
Ayan oh. Daming deliver oh.
Konti lang naman siya.
Ayan oh.
Okay na pare, okay na.
Daming deliver oh. Ayan oh.
Ito bago cellphone ni pare, ah, naka-iPhone Pro Max ah.
Ayan oh. Daming deliver yan. Ayan oh.
Matanda na ako na ano, puro mayaman ng tao rito ah.
Ayan oh. Ayan.
Ikaw ulit, ano magkano na ba?
Thank you, thank you guys. And God bless you all.